Hello guys, good evening. So, katatapos ko lang mag-live. So, gagawa ako ng mango float. So, may isang ano ako dito. Yan, creamer. Tapos, gatas. So, ilalagay natin siya sa may ano. Ayan. So, ano natin siya, shake shake. Para mahalo talaga. Liit kasi ng lagayan ko. So, ayan, halo-halo, halo-halo. So, tapos na natin siya hinalo. Mag-ano na tayo ng grahams at saka, ayan, mango. So, ayan, tapos na tayo nag-slice ng mango. So, magpa-pile na tayo ng grahams. So, mag-ano tayo ng mango. Marami kasi kaming mangga kaya ito. Kasi sayang yung ibang mangga namin na ano siya, nabulok, nabulok.
So, maglagay na tayo ng alamang. Bukas ko sana ito gagawin, kaso lang wala kami makain bukas, kaya wala kami pang merienda, kaya ginawa ko na lang kahit gabi na. So, ayan. So, maglalagay na naman tayo ulit ng grahams. Maglagay na naman tayo ulit ng mangga. Naka ano na tayo, naka 2 layers. So, ito na yung dalawa na nagawa ko. Bukas na naman ulit kasi nga gabi na. Natapos ako 12 na PM. So, may naano pa tayo dito. Ayan, tapos ayan, may mga mangga pa. Tama-tama din bukas na mahinog lahat. So, ayan. Bukas na naman ulit, gagawa ako ng mango float. Uubusin ko tong grahams at saka yung ano, gatas. So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Good night.